Dito. Okay na ako na sa parkingan ha.
Bababa na sa. Ngayon lang, sasakay.
Ano pa rin nga, tawag ka na lang.
So what's up sa inyo mga kaamigo at mga kaamiga at ka-helper natin dyan. So nagbabalik na naman tayo for this video. Ito nga pa yung karugtong ng ating video sa pagkuha ng ating ticket. So nandito na tayo sa ating pier. So binigay ko na yung ticket dyan at inassist na ako ni Kuya Guard kung saan ako dadaan. So nandito na po tayo sa loob ng pier. So meron daw tayong kukunin dyan bago tayo pumasok sa pinakalooban.
Okay. Sabi ng guard, kasi bumaba naman, bababa kasi yung helper migo pagdating dyan sa may arko. Ayan o, hindi ko yung arko na yan. So sabi, may kukunin daw dito. Ah, meron. Boss, saan boss eh? Para ko dyan. Ah, dito.
At yun nga mga amigo ay hindi ko napakita sa inyo kung anong kinuha ko yung papel. So bawal pala ang cellphone doon, gawa ng pina-scan tayo. So nandito na tayo sa loob at palabas na tayo ng pier.
So yun mga amigo, nandito na tayo sa pinakaloob ng pier. So napapansin nyo, ayan ang bubungad sa atin mga amigo. So mamaya-maya mga amigo, ay sasampa na tayo sa barko.
At yan mga amigo, si Bibi Bro nasa parkingan na. Kung napapansin nyo, wala pang gaanong pumapasok. So hindi pa nasimulan ka ng operation. So Santa Clara pala ang ating kinuha na barko mga amigo, diyan tayo nagpabook.
Sasakay kasi sa barko, Adrian Jun. Adrian Jun po. Yan yung sir. Balik kami, sir.
Ito ba, yung ano, sa Santa Clara na yan?
Ah, Santa Clara yan. Balik kami, sir, pag bumabante na.
Yung dito na barko.
Ah.
Okay. Yung dito.
Katabi lang. Ah, yan. Yan, paalis na yan, paalis na yan.
So dito kami, pangalawa. Yung Santa Clara.
Balik kami, sir, pag bumabante na.
Pangalan mo?
Philip, sir.
Philip. O, shoutout pala kay Philip. Nag-assist dito sa pier ng ano, Matnog. Ayan na. Shoutout sa'yo, may hindi ito. Ayan o, ang sipag ng bata na to ah. Parang kaidaran lang natin mga amigo. Siya pala nag-assist dito sa pier. So ayan mga amigo, sinisimulan na nila ang pag-aasikaso. Tulad dati mga amigo, gaya ng pagsampa ng barko, bawal ang helper ang mag-assist. Kasi in case na mayroong problema, pag may problema o magkakasagian, wala pong pananagutan. So may mag-a-assist po dyan mga amigo. Yung ating ka-unit na si Bibi Blo ay papasok na mga amigo. Ang pinakaunang papasok. So yung mga kaamigo natin dito sa assistant ng mga barko. Bali, ingat ang paloob.
Sir, kuha ka muna dun, sir. Balik ka doon. Baba ka lang dyan, no? Tapos pag ganun ka, kumuha ka ng stop.
Stop.
Oo, bibigyan ka lang to, ganun mo lang to. Sa Coast Guard. Di ba, bababa ka dyan, tapos pag ganun lang, diretso.
Ah, para.
Eh, yung dulo doon.
So ayun mga amigo, hindi ko pala to natatakan itong maliit na papel na to. So babalik tayo dun sa baba para patakan lang ng Coast Guard. So babalikin natin si Bibi Blue mamaya. So patatak lang po tayo dito. Ah, yun mga amigo, yun pala yung tinutukoy mga amigo, Coast Guard. So magpapatatak lang tayo mga amigo, at pagkatapos nun mga amigo ay babalikan natin si Bibi Blue. Ayun, oh, sayang di natin nakita kung paano tinalian si Bibi Blue dun sa barko mga amigo. Ayan mga amigo, nakatatakan na rin tayo ng Coast Guard. So okay na to at makakasampa na tayo ng tuluyan. So let's go! Okay na po ma'am. Okay. So ayan mga amigo, tapos na. So shout out pala sa mga kamigo natin dyan, nag-assist sa barko. Ayan oh. Oh, Busnesyo! Ano? Okay na.
Pasok na tayo sa taas.
<laughs> Sabi mo, siyo to, ano? Ah, tawag ito, Tacloban.
Oo, oh, punta kami ng Tacloban, Leyte. Oh, daming truck.
Maya maya amigo, iipunin to lahat ng truck dito. Pupunuin to. Medyo malaki-laki to. So, tulad na sa Mindoro mga amigo, mag-iikot-ikot na naman tayo sa loob ng mga barko. Ayan, panibagong adventure na naman si amigo sa loob ng barko. Ayan, oh. <laughs> Ala. So mga amigo, okay na. So, oras na para magpahinga. So, abang-abang na lang po tayo sa mga next video natin sa ating pag-ikot sa barko. Bye-bye mga amigo. See you sa Tacloban at sa Alan Port. Bye-bye.